Ito, kukuha ulit tayo ng tubig na malamig. Pangalawang kaserola na to. Kailangan buhusan yung aircon ko ng malamig na tubig. Yun po yung idea ko para lumamig yung A C. Pag open ko ng A C ko, hindi siya lumalamig. Kaya ito yung pinaka-idea ko, dalawang ganito para malamigan yung loob. Yes! Umuusok siya, oh. Ilang beses ko na itong ginagawa. Okay naman. Lumalamig siya. Pahinga mo lang ng five minutes. Tapos mo i-open yung ano, yung on. Grabe. Pero bukas, lalamig yan. Pangalawang araw, ayaw na naman lumamig. Ayoko naman ipagawa. Ang hirap ibaba. Hmm? Eh, sa lamig ng tubig, oh. Yan, oh. Kailangan patuluin ko muna yung tubig sa loob. Ito, kuha ulit tayo ng tubig. Nakadalawang ganito na ako. Ito naman konti lang. Para doon sa harap ng A C ko. Sa loob ng bahay ko. Bubuhusan ko din. Yun ang sabi ng roommate ko. Pero yung room, roommate ko nasa ano na, Pinas na. Sa kanya ko nakuha yung idea. Eh pag binaba ko yun, wala akong A C. Yung init. Okay na yan. Yan ang kwarto ko. Oh, nag-iisa lang ako dyan. Solo. Solo kwarto ko. Yan ang A C ko sa loob. Bubuhusan ko lang to. Yan o, yung sa harapan. Basta ganyan ginagawa ko. Pag ayaw lumamig ng A C ko. Likod at harap. Yung sa likod dapat marami. Ito konti lang eh. Mga one fourth ng ano, kaserola ko.
Grabe. Ang init ng kwarto ko. Ang rooftop ko, bato yan oh. Isipin nyo na lang, imagine nyo lang ganong kainit, parang para siyang bodega. Para siyang bodega. Kaya yung kwarto ko dati eh, reklamo eh. Nasa dulo siya eh. Ay no, nasa dulo siya ng ano, bago pa makarating doon ng lamig. Dito sa unahan, dito tumatama dito sa unahan ng ano, ang lamig eh. After five minutes, ah, uh, pagpahingahin na muna natin five minutes para yung tubig bumaba. Tapos i-open natin. Ito, ginawa ko ng vlog to para may makaalam. Pag hindi siya lumamig, huwag nyo munang ibaba o i-repair, uh, ipagawa. Try nyo muna buhusan yung ano, ng malamig na tubig sa likod at harap. Kung ayaw talaga, saka nyo ipagawa, saka nyo ibaba o ipa, ipa-repair. Ako nga, mag-isa lang ako dito, paano ko ibababa yan? Tatawag pa akong tao. Tapos wala pa akong A C ng magdamag. Ano, makikitulog ako sa iba. Ah, ito na lang yung technique ko. Tubig na malamig lang, sapat na. Diba? Walang abala. Hintayin ko na lang five minutes bago ko bubuksan. Init ng kwarto ko, tingnan niya, puro bato oh. Yung, yung naman, lalo na ito. Pag tag-ulan, hindi ko pa nasasabihan sa amo ko na lagyan ng cement sa taas. Kasi ang lakas ng tulo niyan, binabaha ako dito. Ayan oh. Ang laki ng tipak. Mabaksakan ka dyan sa ulo oh. Mahuhulog na. Hindi ko na ipakita yung kwarto. Magulo. Kasing gulo ng buhay ko.
Yan ang
Ayan na yung bike. Papakita ko. Buksan na natin yung A C. Naka ano na ata eh. Lampas na ng five minutes. Ito, pan muna. High pan. Oh. High pan muna. Ayan. Hindi ko muna dire-diretso sa ano, super cool. High pan muna. Huwag biglain, baka masira. Isang beses, diretso ko sa super cool eh. Nung nasira yung ano ko, A C ko. Ilalagay natin sa ano, sa super cool. Yan oh.
Ayan na siya. Hindi pa ito nalamig. Wala pa yung ingay. Pag malamig eh, may ingay yan eh. Naku. Parang sablay yata ah. Ayan na siya mga lodi. Lumalamig na. Nagkakaroon na ng ano, tunog. Kasi itong A C ko pag malalaman kong lumalamig, maingay. Ayan oh. Umiingay na siya. Oh, lumalamig na oh. Diba? Diba? Very easy. Very easy lang yung ano. Hindi na kailangan ipa-repair. Hindi na kailangan ibaba. Tubig na malamig lang, sapat na. Ayan mga lodi, oh, lumalamig na. Oh, di ba? Umiingay na siya. Tumutunog pa oh. Ito yung problema ko eh. Hindi ko alam kung bakit tumutunog yun. Yung parang may pumuputok sa loob. Yun, nagugulat na lang ako eh. Parang may bumabatok sa loob ng ano, A C. Ayun na po, di ba? Malakas na yung ingay. Ayun oh. Maingay na siya kanina eh. Medyo mahina pa eh. Yan po yung palatandaan pag malamig yung buga ng hangin. Diba maingay oh. Kaya i-try nyo na rin pag ano, nangyari sa inyo yung walang, hindi siya lumamig. I-try nyo lagyan ng ano, buhusan ng tubig na malamig yung ano, yung sa likod ba? Sa likod ng A C, sa dito sa harap. Yun lang po mga lodi. God bless po sa ating lahat.